Magsisimula na nga ang kalbaryo nga nitong si Jenna matapos ngang tuluyan na nga naikasal itong si Robert at itong si Betsy. Tuluyan niyang naging madrasta ang madalas niyang kaaway mula nung pagkabata pa niya itong si Betsy. Kaya't kahit nahihirapan siyang pakisamahan nito ay ginagawa niya ang lahat alang-alang sa kanyang ama. Sa kabilang banda, hindi magkamayaw ang saya na nararamdaman ni Betsy. Sa wakas ay tuluyan na nga nakamit ang kanyang pangarap. At ang sabi pa niya ay simula pa lang umano ng kanyang paghiganti ang pagpapakasal sapagkat ang nasa isip niya ay gagatasan niya ang mag-ama. Unang-una nga ay tuwang-tuwa siya dahil binigyan siya ng credit card nitong Robert. Agad niyang inalam kung ano ang password nito para i-exceed ang limit ng credit card. Gusto niyang mag-shop.
Hanggang sa
Tuloy na ngang mapapansin ni Jenna ang kakaibang kinikilos nga nitong si Betsy dahil laging wala ito sa bahay. At ayon sa kanyang katulong, umalis ito kasama ng kanyang ina at magsha-shopping umano ito. Kaya naman nagtaka itong si Jenna bakit halos araw-araw nagsha-shopping na nga ang bruhang si Betsy. Tila ba nagpapanik buying sa kanyang ginagawa. Palibhasa ay nibago siya sa kayamanan nga na tinatamasa niya ngayon. Sa tanang buhay niya, ngayon lang niya mararanasan. Samantala, si Connie ay hindi mapakali, tila may gusto siyang sabihin na babala dito nga kay Jenna. Subalit wala na siyang magagawa, tuluyan na nga nangyari ang dapat ay niya siya sana, ngunit dahil kay Betsy, siya nga ay na-stroke. Ngayon ay magiging mahirap ang kanilang buhay dahil natitiyak nito na pahihirapan siya ng bruhang si Betsy kasama ng nanay nito. Pinili ni Betsy ang lahat ng gusto niya makita sa mall. Maging ang kanyang ina ay pinasyal niya ng pinasyal. Kinaskas niya ng kinaskas ang naturang credit card na binigay nga nitong si Robert. Wala siyang pakialam kung magkano na ang kanyang nagastos. Ang gusto niya ay masatisfy siya sa pagiging mayaman niya. Samantala, malalaman naman ni Jenna sapagkat makikita niya ang history ng credit card kung saan marami na nga ang nabawas. Naiinis siya sa overspending nga na ginawa nga nitong si Betsy.